Nag-level up na.
25 nga pala nito at syempre traffic dahil madaming namamasko. Dahil nga Pasko, susugod naman kami dito kay Lola Lala. Pa na nga pala kami nakapunta nga dito dahil sobrang init nga kaninang umaga. Ito nga rin pala yung isang ninang ni Chloe. Ito nga kay Chloe, pagbalik na nga namin, saka siya mamasko dun sa mga iba niya ninang malapit sa amin. Minsan lang naman siya makagala nga dito sa ninang niya. Kaya nga, naganda naman ako sa regalo ng ninang niya at useful talaga. Gamit niya nga talaga to sa school at sa bahay. Ito nga, ginabi na nga kami pag-uwi.
Ano yan, Chloe?
Ayan nga, namasko rin siya kay Ninang Jinky niya.
Ano yan?
Binigyan nga pala siya ng stiko nga sa Jelly Ace na tuwan-tuwa naman talaga siya. Natuwa nga talaga to si Chloe at wala naman talagang pinipili.
Ano yan? Tingin nga ako? Tingin?
Gusto niya pa nga laruan sa kapagkain at damit kaysa pera.
Tingin nga ako?
Ito naman maya-maya nagchat nga yung kanya ninang sa baba, si Ninang Cheska, kaya ayan pumunta rin siya.
Chloe!
Hindi nga may bag siya, idediretso na nga daw niya yung pera niya sa bag niya. Ito nga, nagmamadali na nga umuwi dahil kakainin niya na nga daw yung stiko niya sa Jelly Ace. Kung idalian at mamamasko pa nga siya sa iba niyang ninang. Saan naman kayo nakakita, gabing-gabi na namamasko pa. Ligtaran nga talaga si Chloe sa ibang bata. Iba nga kasing bata ay umaga talaga namamasko, pero ito si Chloe gabi na. Ay nako, sinasabi ko talaga sa inyo, first time nga lang ni Chloe na mamasko na hindi nahihiya. Na nga't malapit lang dito sa amin. Ito nga sapatos niya ay bigla na nga lang nasira. Iba naman kasi sa sobrang excited, tatakbo-takbo sa daan. Bigyan ko na nga at minsan lang naman yan sumpungin ng kakapalan ng mukha. Syempre, for the support tayo. For 27 na nga pala nito at nag-ipon-ipon na nga kami dito dahil dadating nga yung aming Santa Claus. Yun na nga alamin kung sino, basta malapit sa amin yan. Naghihintay nga kami, syempre masaya kami dahil meron kaming mga regalo. Lang nga lang talaga namin, tig isang regalo nga lang kami pero ang dami pala. Kaya lang isa, kundi hanggang tatlo pa nga. Medyo nagtampo pa nga yung anak ko dito dahil huli na nga siyang nabigyan ng regalo. Ito nga tuwan-tuwa mga bata dahil may laruan na nga at mga damit. Alam pa nga tong kapatid ko si Casey, hindi niya pa nga alam kung anong nasa box. Sobrang saya ko nga syempre, ngayon nga lang uli ako nakatanggap ng regalo. May pangako yan na salamat, may nagbigay din ng regalo sa akin. Hindi ko pa nga binubuksan at tinitignan ko nga bawat isa yung regalo nila. Nakikita nyo naman, walang nakasimangot dito, lahat ay masaya. Ito nga kay Chloe, binigay na nga, patampo-tampo pa yun kanina sa kwarto, iiyak na yata. Ano yun, napakaselosa. Katawa naman talaga at bukod nga sa may damit, may pantulog at may mga bag at relo pa nga. Ito nga hawak ni Mother, ay color of the year nga daw. Natawa pa nga ako dito sa regalo nga kay Casey dahil natatawa nga rin siya. Pero hindi niya pa nga alam kung paano nga niya isusuot yan. At ito nga anak ko, natuwa naman yung may nakitang damit.
Yung damit.
Ako kung alam nyo lang, hindi nga ito madaling bilhan ng damit. Alam bilis niya nga lang lumaki, dali lang malitan ng damit niya. Nga sabi ko doon sa ninang at ninong niya ay medyo lakihan na nga para naman may alawan. Ito nung nakita ko, sobrang laki naman, mas malaki pa yata sa damit ni Casey. Ito nga, may mga kanya-kanya nga kaming pantulog at ito nga yung kay Mother. Kaya ngayon nga hindi ko pa nga rin nasusukat yung pantulog ko. Hindi ko nga alam kung kasya pa nga sa akin. Sana nga ay magkasya dahil kung hindi, mapapamigay ko pa sa iba. Ito nga sa kapatid ko ay madaliin nga buksan at bibidyohan ko kaso napakabagal kaya ito na lang kay Mother. Ito nga si Mother ay tuwan-tuwa nga nga sa aqua niya. Gamit na nga daw siyang pangmatagalang may mainit na tubig at pangmalamigan na. Kukyutan pa nga ako sa kulay, light green. Sabi na nga ako sa kanya na dalawa na nga yung ganyan niya kaya akin na lang yung isa. At eto naman sa kapatid ko nga si Casey, binuksan niya na nga yung nasa box. Tuwang-tuwa nga siya dahil ang tagal-tagal niya na nga itong hinihiling kwintas. Saan ko na nga rin siya dati ng kwintas pero ayaw nga ibigay ng anak ko dahil inggitera na naman. Kaya ito, buti na lang talaga at niregaluhan nga siya ng kwintas. Pero nga ito yung wishlist niya kaya ayan, tuwang-tuwa. Tawa nga lang talaga kami at hindi nga makaget over, maya-maya niya titigan. Ito naman si Dedet ay relo nga ang regalo sa kanya sa kapantulog at ipapandami. Tapos nga makatanggap ng mga bata ng regalo, ito nga naglalaro na. Di na nga napasama sa regalo nga si Nicole dahil nakalimutan na nga. Ayan, dahil nanalo naman niya ng ilang laro. Ito nga yung pinakahihintay namin ang tagal dumating. Mga kasi ibibidyohan ko na nga rin kung anong regalo niya. Yan nga, may parelo pa nga at dami. Iba nga palang regalo nga ng mga bata ay hindi na nga nabalot dahil gahol na sa oras. Siyempre pagod na nga rin. Tuwa pa nga kami dito sa pamangkin ko at ayaw na ayaw niya nga yung dinosaur dahil mukha daw pambata. Siyempre suotin mo yan dahil niregalo nga lang yan sa'yo, huwag ka mapili. Nga dahil nga umiiyak yung anak ko, binalot ko na nga sa regalo, bayan. Nga ibabalot ko siya at itatapon ko na nga sa basurahan at panaiyak na. Ito pa nga yung iba niya regalo, na tuwan-tuwa naman talaga siya. Lang, bye!